5K, 5K mga idol. Kay Boss Nelson to. Ayan o. Mga early bird banded mga idol. Salpukan banded. 5K, 5K. Early bird. Double banded siya. Ayan. Mga early bird to mga idol. Salpukan banded. Early bird banded mga idol. Double banded siya. 5K, 5K. 5K, 5K ang mga idol. Mga lemon sweater. Malabo. Ayan. 5K, 5K ang mga idol. 5K, 5K kay Boss Nelson. Size?
Kinuha na nila.
Ah, kinuha na. O, kinuha na mga idol. Oh. Kay Boss Tony, size daw yan.
Sweater Gilmore.
Sweater Gilmore. Ito, size din.
Oh, yan. Ito, Galto. Galto na plain.
So, 3535 kay Boss Albert. 3535 to mga idol. 35 lang yan mga idol kay Boss Albert. Mga idol, 3535 kay Boss Albert to. Hindi na natin maano yung mga vlog yan kasi yung may-ari wala, malayo. Hindi natin maisa-isa mga idol. 3535 to mga idol. Mga idol, oh. Oh. 3535 kay Boss Lando mga idol, oh. Oh. Bagong pungos lang. Ito 35 din. 3535 mga idol. Eh, Boss Lando to mga idol. 3535. Oh.
Sige, tapusin mo muna yan.
Bakit?
Ano bang ano si...
Mga idol, oh. 4K to. 4K, 4K mga idol. 4K, 4K. Eh, Boss Giant. 4K, 4K to mga idol. Eh, Boss Jack. 4K, 4K lang to mga idol. Eh, Boss Gagayan.
4K. Ano mga bloodline yan, mga idol? Mga lemon? Lemon, no? Ano?
White
4K, 4K, mga idol. Eh, Boss Ja. Boss Ja, paulit ang number natin.
094781 55535.
55535. Okay, yun. Eh, Boss Ja yan, mga idol. Tawagan nyo lang.
Baka makita ako ng kapit ko eh.
Okay, mga idol. Ito, 4K, 4K. Ayan, okay, Boss Gaya, mga idol. Eh, Boss Ja. Eh, Boss Ja, mga idol. Eh, Boss Ja to, mga idol. 4K, 4K. Ayan. 4K, 4K ito, mga idol. Eh, Boss Ja. 535 mga idol. Kay Boss Steve.
Hoy, panlaban ba?
3535 to kay Boss Steve. 3535. 3535 mga idol kay Boss Steve. 3535 kay Boss Steve to mga idol. 3535 kay Boss Steve to. 3535 yan mga idol. Kay Boss Steve. 4K, 4K ito. 4K, 4K. Kay Boss Gaga to. Pumpkin, double banded pa mga idol. 4K, 4K.
Baka nanalo na nga ito. Walang ano dito, balay ko.
4K, 4K mga idol. 4K, 4K ito. Ah, ito mga idol, oh. 3535 lang, oh. Oh, solid yan mga idol. 3535.
Pag ganyang konti vlogger, malakas ang views ko eh. <laughs>
Tingnan mo.
Oo, wala akong makita.
Paano makikita ko na saan
Pero sa video, hindi naman ano. 3535 mga idol. Naka-auto saver yan. Ayan, 3535 mga idol. Oh. Solid. Ito mga idol, oh. 3535 din. 3535 mga idol. Mga idol kay Boss Steve. 4-5 mga idol kay Boss Steve. Ayan, oh. 4-5, may mga bawas pa naman ito mga idol. 4-5 mga idol kay Boss Steve.
Tama, tama.
Kay Boss Steve to mga idol, 4-5. Okay mga idol, ito 3535 daw to mga idol. Kay Boss Ray to, Boss Ray mga idol. Ayan, 3535. Umuulan kasi mga idol, basa ang mga manok. Ayan, 3535, may bawas pa to mga idol, hanggang 25 to. Okay. Ganyan magpatawad yun si Boss Ray. May presyo niya lang ng mga 35, pero maabot siya ng 25 ang bawas mga idol. So, tawagan nyo na lang mga idol. Ayan. Oh, maulan kasi mga idol. Medyo basa ang mga manok. Ayan. 3535 mga idol. Okay mga idol, kay Boss Steve to. Kay Boss Steve mga idol. 3535 to. Kay Boss Steve to mga idol. Boss Steve 3535 to mga idol. Ayan, Henny oh. 3535 mga idol. Ay, Boss Steve to mga idol. Boss Steve.
Ayan, mga idol. Ayan o. May Boss Steve to mga idol. Oh, 3535 lang mga idol. 3535. Eh, Boss Steve to ah. Oh. May number tayo ni Boss Steve mga idol. 3535. Ayan, 3535 lang yung mga idol. 3535. Ayan, 3535 to mga idol. 3535 kay Boss Steve.